Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Alam niyo po na kaya ako gumagawa ng video ngayon. Sa tagal na akong nagtuturo sa mga beginners at syempre sa mga ginagawa kong video na nagtatanong din at nagko-comments. Meron kasing nag-comment sa ating YouTube channel na nagpapaturo sa atin kung paano ang tamang paggamit ng car aircon. Nandito po tayo sa loob ng ating sasakyan o sa ating unit. Ito po ay Mirage G4 manual transmission. Mga automatic o CVT or manual transmission man yan, pare-pareho lang po kung paano natin ang tamang paggamit ng aircon. I-share ko sa inyo, especially sa nagtatanong, sana mapanood mo ito. Disclaimer lang po, ito po ay para sa mga beginners lang, sa mga nag-umpisa pa lang matutong mag-drive at mag-aral mag-drive. Kung meron man dito na nakapanood o nanonood na driver o mas bihasa sa mga ganito, pwede naman ninyo itong i-skip itong video na ito. Dahil ito po ay para sa mga beginners lang o ito po ay tutorial lamang sa mga new drivers at beginners. Yun lang po. Tara!
You're a superhero.
Okay, as you can see mga kaibigan, nakapatay pa po yung ating engine. Hindi pa po yan umaandar. At kung nakikita nyo dito sa ating harapan, nandito po yung switch ng ating aircon. Ayan, nakasagad yung ating aircon. Yung ibang sasakyan may kulay red. Ang ibig sabihin nun, yun po ay sa warm or mainit yung buga ng hangin. Pero ito, syempre nasa Pilipinas tayo, sa malamig lang tayo. Ngayon, ito naman ay yung selector ng buga ng hangin. Dito natin i-adjust yung lakas ng buga ng ating AC blower. Then ito naman yung magiging flow ng hangin kung saan tatama. Kung nakita nyo dito, Ang direksyon niyan ay nasa ulo lang po. Ito naman sa ulo at saka sa ating paa. So, ito po ay Mirage G4 manual transmission mga kaibigan. Kasi may nagtanong sa automatic daw or CVT na kung paano ang tamang paggamit ng aircon. Bago natin buhayin ang ating makina, siguraduhin lang po na nakapatay po itong ating aircon. Katulad nito, naka-off po yan. Hindi po yan buhay. Ang buhay po, ito, pag naka-1. Automatic naka-on ang aircon pag nag-start tayo ng ating sasakyan. Pero hindi po yan gagana. Kung baga, sa madaling sabi, naka-ready na yan kapag nag-start tayo ng ating engine. Kapag in-start ko yung engine na nakaselect sa number 1, yan, nakaselect sa number 1, number 2 or number 3, automatic po yan na naka-on. Ngayon, pag in-start ko yan, kasabay po ang aircon agad-agad. Sasama kaagad sa pag-ikot ng ating engine. So, bubuga po yan ng hangin, which is hindi po yan advisable na gagawin. Kaya mas maganda po na naka-off po yung ating aircon bago po natin buhayin yung ating engine. Katulad nito, ayan, nakapatay yung ating engine at nakapatay din yung ating aircon. Ngayon, kung bubuhayin ko po yung engine, mga kaibigan, pag binuhay ko po yung engine, so makina lang po ang nabuhay, okay? Yung aircon is naka-off pa lang. Yan. Okay. So ngayon, start natin yung engine. Ayan. So, kung napansin nyo mga kaibigan, ayan, naka-start na po yung ating engine. Ngayon, wala pa pong buga ng ating aircon dito. Kasi, ang sabi ko, naka-off po yung ating aircon. Ito. Ngayon, kung gusto mo mag-aircon at alam mo naman na galing pa sa cold start o malamig pa yung makina, so makikita naman natin sa dashboard. So yung ibang mga sasakyan, no, may sensor o temperature sensor dito o temperature guide. So yung green, so yun lang ang pagbabasihan pag nawala na yung kulay green, means mainit na yung makina. Pwede na nating paandarin yung ating aircon para mapangalagaan rin ng ating compressor.
Yan kasi ang aking ginagawa mga kaibigan. No, kapag binuksan ko yung aircon, kailangan mainit na yung makina.
Pero sa mga katulad na normal starting, na galing na sa pag-andar na yung makina, tapos pinatay natin, hindi na po lalabas yung temperature sensor dito. Kasi mangyayari lang yon kapag nakaparada ng matagal ang ating sasakyan o malamig ang makina.
So ngayon, ang gagawin natin mga kaibigan, kapag ka po nawala na yung or temperature sensor, yung sinasabi ko kanina, tsaka pa po buksan ang aircon.
kulay green
Mas maganda po kasi pag ganito yung advisable na mga habit natin. Kaya syempre mga viewers nating nanonood, kung ayaw niyong sundin yung ating tinuturo, so nasa sa inyo naman po, dahil ang inyo namang pong sasakyan ang pwedeng magkaroon ng problema. So hindi naman po sa akin. Kung gusto nyo po na sa tama talaga at maiwasan yung mga problema, much better na ito po yung gawin natin. So ito po. How about kung patayin natin yung engine? Okay. Maraming nagsasabi bago patayin ang engine, dapat patay na rin ang aircon. Meron ding nagsasabi kahit patayin yung makina, then patayin yung aircon. Ganito lang po yon mga kaibigan. Wala pong problema kahit napatayin mo yung makina tapos naiwanan na naka-off yung aircon. Okay lang yan. Ang importante lang mga kaibigan na bago tayo magbukas ng aircon sa ating sasakyan, make it sure po na ang ating engine ay mainit na ang makina para yung ating compressor naman hindi po masira kaagad o hindi po mahirapan ang ating makina sa pagandar. So yan lang po ang tips mga kaibigan. So sana mayroon kayong natutunan dito sa konting tips na itinuturo ko sa inyo o ibinahagi ko sa inyo. Yung mga iba na marunong na nito, so pwede naman ninyong hindi sundin yung aking sinasabi. So nasa sa inyo lahat, nasa sa inyo kasi kayo naman po ang may-ari ng sasakyan. So ang sa akin lang po ay nagbigay lang po ako ng konting kaalaman at idea kung paano ang tamang pag-alaga ng ating car aircon sa ating sasakyan. So ayan mga kaibigan, sana mayroon kayong natutunan. So hanggang dito na lang at maraming salamat. Bye-bye!